Sige, tuturo ko ah. Ito. Ito yung ones. Ito yung bilang ng 1 to 10 ones. Ito yung bilang ng juwari. Ju, pag 10, 11, ganun. Ju, Ju ichi, Juni, Jusan. Oh, ito na, yun. Ito na yung bilang ng Ju, yung 10 pataas. Ju, halimbawa, ito 4 yan, di ba? Yon, Ju, ni. Kasi ones, di ba? Yon, Ju, ni. Yan na yan. Ito yung bilang ng ones. Ito yung bilang ng 10 pataas. Yan, sinabi ko sa'yo na ano, Yon, Ju, ni. 4, ibig sabihin, 42. Yon, Ju, ni. Yan. Ito naman, Yako. Yung hundreds. Yan. Tapos ito, yung libo. O, Kyusen. Yan, yung libo yan, libo. Yan yung bilang niya. Kung paano ka magbilang dito sa unang ano na to, yung apat na yan, numero, yung pattern 1, 2, 3, 4, itong pattern na to, ganun ka din dito magbilang. Hindi mo pansin as parehas lang sila, oh. Parehas ng pattern. Kasi ito, itong kabila na to, itong guhit na yan, yan yung hati. Kapag paano ka magbilang dito, ganun din dito. Kaya pag may ganyan na walo siya, walong pattern, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, pag 8 numbers na siya, mang na yan, papunta na ng isang milyon yan. Halimbawa dito, Kyusen, Hapyaku, Sanjo, Go. Pag tatapos mo nang bigkasin yung apat na yan, lalagyan mo siya ng mang para mag isang milyon na siya. Mang. Tapos, Kyusen, Goyaku, Yonju, ni, Yen. Ayan na siya. Eh, tas sa pera natin, ito na siya. 98,359,542. Ayan na siya. Sana masundan mo to. Kung paano ka magbilang dito ha. Ito yung ones, ju, ito yung bilang ng 10 pataas. Sorry. Ito, katulad nito, 42, Yonju ni. Yan yun. Yonju ni, 42, Yonju ni. Gets mo na. Ayan, sundan mo lang yan. Salamat.